July 29, 1979, unang napanood ang Eat Bulaga sa RPN 9. At sa darating na July 29, nako, 45 years na ang Eat Bulaga. 45! Ay nako, kung buhay si FPJ, isa na itong batas. Batas 45. <laughs> Yan ang ating pag-uusapan ngayon, ang pagdating ng 45 years ng Eat Bulaga at ang dahilan kung bakit mula Aparri hanggang Jolo, saan ka man sa mundo, number 1 sa pananghalian ang Eat Bulaga. O ano pang hinihintay ninyo? Tara na! Atong Alamin! Sana pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon, kayong lahat na nanonood nito. Maraming maraming salamat po sa mga huling nanood ng video ko with regards to dun sa ating reaction video sa Bulagaan Olympics. Kung hindi nyo pa napanood yon, okay lang, hindi naman din gaano maganda yon. Kinuwento ko lang naman doon ano nangyari. Panoodin nyo to. Panoodin nyo to kasi mas special to. Ang ating pong pag-uusapan ngayon ay ang mga dahilan kung bakit natin mahal ang Eat Bulaga o bakit ba isa tayo sa mga talagang sumusubaybay sa Eat Bulaga. Kung fan ka ng Eat Bulaga, I'm sure mae-enjoy mo to. Ngayon, kung kaaway ka ng Eat Bulaga, syempre, papanoorin mo pa rin to. <laughs> Inggit ka eh. <laughs> Hindi, joke lang. You know? Pag-uusapan po natin yan sa 5 bahagi ng video. Feeling ko kasi kailangan 5 parts kasi 4 to 5. Kasi 45. Oo, pero yan, baka 4 or 5 parts ito. Ang unang pag-uusapan natin ngayon ay ang comedy ng Eat Bulaga. Yes, you heard it right. Ang comedy ng Eat Bulaga. Sa totoo lang po, ang pinakaunang dahilan kung bakit ako nanonood ng Eat Bulaga ay natatawa ako sa Eat Bulaga. Yon yung unang-unang pamantayan. Kasi sa Eat Bulaga, halos lahat ng comedy na andun. Andyan yung mga pun jokes, yung mga bagay na parehas na salita na nakakatawa, no? Meron din yung mga parody. Parody, alam niyo ba yung parody? Yung parody, yan yung tawag ni Sara Duterte sa tatay niya, si Parode. Ayan, <laughs> yun yung example ng pun jokes, no? So, meron din parody, yung panggagaya, di ba? Dati nga, si Mayor Jose, ginagaya si Duterte. Ang dami na nilang ginaya, no? Lahat naman sila. Terry Honor was there. At nanggagaya din sila. Si FPJ ay laging ginagaya dati noong panahon ng 90s, late 80s ni Boss Joey, di ba? So may mga parody din, tapos madami silang skit, no? At ang pinaka nakakabiliban ko sa kanila eh yung bilis ng pag-iisip. Ayan, yung bilis ng pag-iisip na sobrang bilis nila mag-isip. Sobrang bilis nila makaisip ng joke habang may nangyayaring bagay. Siguro ang masasabi natin yung observation nila.
Ngayon, kapag hindi ka mabilis, hindi ka magtatagal sa Eat Bulaga. Meron tayong example dyan eh. Yung biglang naging host, at isa pa nga ako <laughs> sa mga nagsabing, gawin yung host to kasi nung naging guest siya, nakakatawa siya. Kaya lang, hindi niya siya gaanong nakasabay. Oo, yung mga 1,000, 2,000, sa first 2 weeks nakakatawa yon. Pero kapag hindi mo binago at ang alam mo lang na pagpapatawa ay magmula nung sumali ka hanggang matapos ay bikining itim pa din, eh, yun nga, ay bikining charing pala. Eh, yun, dapat lagi kang nag-update. At sa Eat Bulaga, bawal ang mabagal. Kailangan mabilis ang pag-iisip. Ngayon, hindi ko alam kung paano ko i-describe ang mga comedy o paano dyan. So, naisip ko gumawa ng paraan para siguro mapag-uusapan natin yung ibang mga comedy. So, para mas gawing interesting, gumawa ako ng top 10 na comedian sa Eat Bulaga. Sandali lang, binubuksan ko lang yung tablet ko. Ayan. Okay. Ito po, para sa akin, ang top 10. Again, wala po ako or hindi ko po masasabi yung mga unang panahon ng Eat Bulaga. Ako po ay pinanganak ng 1980. Ang tanda ko na, di ba? 1980, 1979 ng Eat Bulaga. So, yung mga first few parts, hindi ko pa gaano maalala yon. Yung mga first ng Eat Bulaga. Pero pumasok ako sa Eat Bulaga ng 1987, biglang inyong Little Mr. Pogi, na daming nagsabing hindi naman pogi. Pero magmula noon hanggang ngayon, isa ako sa mga avid fans ng Eat Bulaga. At kung hindi kayo sang-ayon sa listahan ko, i-comment nyo kung bakit. Oo, eh ako naman eh, ito po ay personal na opinion ko lang. Ngayon, kung sasabihin nyo wala akong karapatan para pumili o hindi naman ako comedian, hindi naman ako nakakatawa, eh vlog ko to eh, bakit ba? <laughs> Vlog to, kailangan nagsasalita ka dito. Alam ka naman pipilang ako dito. Hindi, hayaan nyo na lang. Eto na mga kaibigan, ang top 10 funniest comedian ng Eat Bulaga. Ito yung mga comedians natin. Number 10. Si Ma'am Allan K. Maraming baka magalit, ang baba naman ni Allan K, no? Kasi sobrang <laughs> dami nilang magaling eh. So, kumbaga, kung sa ibang programa si Ma'am Allan K host, baka siya yung number 1. Sobrang galing. Si Ma'am Allan K po kasi brought yung stand-up comedy humor, yung kumbaga yung comedy humor sa mga clowns, no, sa Eat Bulaga. Siya yung kumbaga eh, hindi ko alam kung siya yung kauna-unahang bading, pero yun nga, ang comedy niya talaga ay yung comedy ng bading, you know, yung Dahil po siya, ganyan-ganyan. Ang maganda po kay Gorgonia Magalpok, o di ba? <laughs> Biglang naalala ko ngayon kay Gorgonia Magalpok. Eh, ano siya eh, sobrang ano siya, sanay siya sa self-deprecating humor. Yun po yung inaasar mo yung sarili mo para nakakatawa. Ngayon po, sa kasalukuyang panahon, sa panahon ng TikTok, marirevisit mo yung panahon na tinatawag siya King Kong. O, ano bang business yan? Eh di monkey business. So sobrang nakakatawa si Ma'am Allan K kasi game na game siya. Di ba kailan lang yung may guest silang Korean, anong tawag na dun sa malaking ilong? Tapos tinira ni Miles King Kong, <laughs> di ba? King Kong, King Kong, Ma'am Allan, no? So para sa akin po, na number 10 si Ma'am Allan K. Meron nga iba nagagalit, bakit daw laging may hawak ng microphone si Allan K, puro siya lang ang nagsasalita. Kasi po normally kapag host ka, ayaw mo kasi nung may dead air. Ngayon, minsan, syempre, kapag hindi pa rin ganun kasanay yung mga kasama mong mag-host, may tendency ka na, ano kasi ayaw mo may dead air. Yung nga, minsan nga lang, meron na tendency si Ma'am Allan K na gawing concert. <laughs> Di ba lagi sinasabi ni Mayor Jose, oh, concert mo na to. Di ba? So, yeah, may ganun nga tendency si Ma'am Allan K na maraming may hindi gusto. Pero para sa akin, isang mahusay, magaling na comedian si Ma'am Allan K. At yung contribution niya sa Eat Bulaga ay hindi na rin matatawaran dahil noon pa siya sa Eat Bulaga. Ilan bang cake na ang hinampas sa kanya, <laughs> 'di ba? Sino bang makakalimot ng ano, nung pagtalsik ng pustiso niya, 'di ba? Sobrang lap trip 'yon. Kaya lang yun kasi aksidente, hindi siya nagpatawa, nakakatawa lang talaga 'yon, no? Yun. So na para sa akin number 10 si Ma'am Allan K. Ang aking number 9 ay si tingining tiring Ryzza Mae Dizon. Nako, ang daming ibang comedian, bakit si Ryzza Mae Dizon? Siguro ang pwede kong sabihin na may mali ako dito, pwedeng hindi. Pero kasi yung latest memory sa utak ko, naaalala ko yung batang Ryzza Mae Dizon. Yung batang Ryzza Mae Dizon, nakadagdag talaga siya eh. Lalo yung mga awayan nila ni Jose, cute siya, gusto mo siyang panoodin. Kumbaga, nakukuha niya talaga yung audience at nakakatawa talaga si Ryzza Mae. Cute siya eh, nakakatawa talaga siya nung bata siya. And ngayon, hindi ko naman sinasabing hindi na nakakatawa si Ryzza Mae ha. Ano na eh, tumanda na siya eh. Kaya lang minsan kapag inaasar siya, parang ako na yung nasasaktan para sa kanya. Parang, ay, dalaga na to, huwag na natin tawaging aling maliit o ganyan. Pero, kung ikaw, papapiliin ka ng buhay, <laughs> di ba? Yung puro paganda o puro kapayaman. O payaman naman ang payaman si Ma'am Ryzza Mae Dizon, di ba? Nag-birthday na nga siya ng 18 at marami sa atin ang naluha. Kasi nga, nakita natin kung paano siya tumanda.
Hindi lumaki. Joke lang, joke lang. At ang, naku, no, nawala yung tablet ko. At ang number 8. Number 8. Ako siguro personal to yung dahilan kung bakit siya yung number 8. Malapit sa puso ko itong tao na to. Nakatrabaho kasi ito ng tatay ko. At nakatrabaho ko rin ng maraming beses sa maraming pelikula. Para sa akin, ang number 8 ay si Jimmy Santos. Yan. Kasi noong late 80s, early 80s, kasama na si, hindi, di man, mga 85 yata kasama si Boss Jimmy. Si Boss Jimmy noon pa siya nagpapatawa. Meron siya mga tag phrase na alam ng buong Pilipinas. I love you 3 times a day. So noong 80s hanggang 90s, pag nagbababae, naglalalaki, hanggang dun sa Bulagaan, sobrang nakakatawa si Boss Jimmy. The mere fact na hinayaan niyang <laughs> hubadan siya or sabugan siya ng granada, yung mga kanta niya ng mga The Green, Green Grass of Home. Enjoy talagang kasama si Boss Jimmy. Ngayon, hindi nga na siya kasama. Siguro, kasi nga, may edad na rin si Boss Jimmy at hindi na rin siguro magandang hubaran siya sa <laughs> television ng ganitong edad. No? Pero para sa akin, baka may mga mag-disagree, pero ito po ay punto ko. Number 8 po si Boss Jimmy Santos. And now, number 7, 7, 7. Ang aking pong number 7 ay si Mama Pao, Paolo Ballesteros. Matagal na rin po nagpapatawa si Mama Pao at sobrang galing niya na ngayon. Kumbaga, sa tagal ng pagsama niya siguro kay Jose at kay Wally, nakuha niya yung comedy. Kaparehas na siya ng rhythm, ang bilis niya na rin mag-isip. Hindi siya naman kasi ganoon noong umpisa. Noong umpisa kasi ay partner siya ni Ciara Sotto, pa-cute sila doon eh. Kumbaga sila yung mga teeny bopper, no? So matagal na panahon bago dumating sa state na to si Mama Pao. So kaya number 7 lang si Mama Pao. Pero napaka enduring naman nung quality. Ayan. Ayan, papasok na tayo sa number 6, 6, 6. Ang number 6 po ay si Aiza Seguerra. Noong bata pa kami, nakakatawa sobra si Aiza Seguerra. At kung mga isipin nyo para mabago niya ang kanta, sina Tito, Vic at Joey, kasama pati si Connie. Biglang si Aiza at si Connie. Ganoon kalaki ang naging epekto ng Aiza Seguerra sa Eat Bulaga noon. Sobrang galing. Sobrang nakakatawa yung bata na yon. Sobrang bilis. Alam nyo, sa tingin ko, ang kaibahan kay Ryzza Mae at kay Aiza, kasi nakikita ko dati si Ryzza Mae meron nakalagay sa tenga niya eh.
Parang may nagbibigay ng joke sa kanya dito sa tenga niya eh. Si Aiza Seguerra, hindi pa uso yung technology noon. <laughs> Yung may nakakausap siya na earphones. So hindi ko yun sure ha, hindi ko yun sure. Pero yun lang yung napansin ko. Alam niyo, may nakalimutan ako dito sa listahan ko na to. Pero aayusin ko na lang mamaya. Oh. <laughs> May mali ako dito. Eh, papangatawanan ko to eh. Teka, nagawa ko na to eh. Number 5, 5, 5. Gladys Guevarra. Si Chuchay. Alam niyo, bilib na bilib ako kay Chuchay noon nung pag pinapanood ko, mapa Annabel Rama. Tapos lagi siyang para may bago siyang jokes. Tapos may baby pa siya, si Chuchay. Ang galing-galing ni Chuchay, ang galing-galing pang kumanta. Sayang lang na alam naman natin sa kung bakit anong dahilan, eh na-inlove eh. <laughs> Kaya nawala sa Eat Bulaga. Pero para sa akin, isa sa mga hindi makakalimutan na host. Number 5. So, siguro kung nagdire-diretso yun, nakakatawa pa rin yun. Si Ma'am Gladys Guevarra. Ayan. Hindi na Reyes ang sinabi ko. <laughs> Kasi may ano eh, may kodigo. Number 4. Ang number 4 po sa listahan ay si Wally Bayola. Para sa akin po, si Sir Wally sobrang nakakatawa. Naalala niyo po ba si Lola? Diba? Si Lola Nidora. Si Lola Nidora sobrang galing, sobrang bilis. Alam niyo, minsan pinapanood ko pa rin yung mga highlights ng Kalye serye. Tawang-tawa talaga ako sa mga babala. Asawa ni Babalu. Galing-galing niya doon. Ang galing-galing niya doon. At hanggang ngayon, ang galing-galing si Maine Ann Boleche, siya yung nagdadala ng barangay cinema eh. Diba? Tsaka minsan, siya lang eh. <laughs> Talagang nakakabilib. <clears throat> Ito na ang mahirap. Ito na yung mahirap. Yung number 2 at number 3. Feeling ko tabla dapat. Pero hindi. Kailangan, sabi ko top 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eh. So kahit mabigat sa loob, mabigat! <laughs> Kahit mabigat sa loob ko, gagawin ko yung 1, 2, and 3. Ito na po ang ating top 3. Pero bago ko banggitin ang top 3, <laughs> ayan, babanggitin ko muna ang ating mga honorable mentions. No? Kung merong number 11, para sa akin si Maine Mendoza po. Kung merong number 11 si Maine Mendoza. Bago pa lang si Maine pero galing-galing niya ngayon. Yun nga, siguro kasi nasama na kay Wally and Jose. So ang galing-galing po ngayon ni Ma'am Maine Mendoza. So kung merong mang number 11, Si Ma'am Maine yun. Kung merong number 12, si Tito Sen yun. Respect. <laughs> Oh, respect. Oo, kasi alam niyo nung 80s, nakakatawa si Tito Sen. Talagang Larry Curly and Moe. Hindi naman si Tito Sen may sariling mga pelikula eh, di ba? Na kumikita. Meron pa nga siyang television show noon, sarili niya, siya lang, siya yung bida. Yung Happy House, halos 2 season yata yun o 2 taon din yun. So, ibig sabihin, nung 80s, sobrang nakakatawa si Tito Sen. Kaya lang syempre, nung naging Tito Vice na siya, 1989 yata yun, nung naging Vice Mayor na siya, nag-iba na eh. Syempre, kailangan mas naging kagalang-galang na si Tito Vice noon. No? So, nabawasan, hindi niya na magawa. Alam ko, nakikita ko sa mukha niya, andun pa yung ano eh, andun pa yung kalokohan sa utak niya. Kaya lang, Vice Mayor, Senador, <laughs> Senate President. Siyempre, meron siya ng pinangangalagaan na, kumbaga, tungkulin na hindi na pwede niyang gawin yung mga dati niyang ginagawa. So, number 12 is Tito Sen. Ngayon, honorable mention ko na lang siguro to lahat, no? Miles, honorable mention, ang bilis na ni Miles ngayon, no? Considering ang bago pa lang niya. Ang mga honorable mentions ay, of course, si Ma'am Ruby Rodriguez. Si Ma'am Ruby, nung panahon ng late 80s, 90s, sila lang eh. Sila pa lang din ang mga host eh. Diba? Imagine niyo, si Rio Locsin, Christine Jacobs, ang nagpapatawa si Ruby, si Jimmy, at ang Tito Vic and Joey, si Aiza. No, so nung ganong mga panahon, si Ma'am Ruby, sobrang buhat din siya sa Eat Bulaga. Ngayon, nung dumami na sila, siyempre hindi na gano'n na nakakapagbigay ng opportunity si Ma'am Ruby na magpatawa. Diba? Ang dami na nila eh. Nagkaroon ng time, sobrang dami nila sa Eat Bulaga. So medyo fat jokes na lang ang nagagawa ni Ma'am Ruby. Pero hindi ko makalimutan dati, may isang episode, nag-guest si Robin Padilla, binuhat ni Robin Padilla si Ruby, tawan-tawa ako dun eh. So yan, special mention kay Ma'am Ruby, si kay Sir Anjo Yllana, Michael V, lalo na nag-Predator siya, si Tero Honor, si Janno Gibbs, and of course, the man himself, Francis M. Yan, mga nagpasaya sa atin yan sa Eat Bulaga. And now, our top 3. At napilitan po ako dito. Feeling ko dapat yung 2 and 3 isa lang or pantay lang sila. Whew, controversial. Number 3, as a comedian po ang usapan natin, ay si Vic Sotto. Sobrang galing ni Vic Sotto magpatawa.
Minsan, inuulit niya lang yung salita, nakakatawa na. Ang bilis niyang pumick up ng mga jokes. Lalong-lalo niya, ang bilis niya magtimon. Parang siya yung ano eh, meron siya mga puppet, kung sino yung puppet niya nung panahon na yon, kayang-kaya niyang gawing nakakatawa yung mga puppet na yon. Oo, parang kung sino man, si Richie D. Horsey man yung puppet niya, si Jose man, si Allan K, kuhang-kuha niya kung paano eh. Maestro siya eh. Maestro. So number 3 para sa akin, as a comedian, si Vic Sotto. Tandaan nyo ha, comedy lang po ang pinag-uusapan natin. Meron pang apat na susunod na video. Yun yung the beauty of Eat Bulaga, the talents of Eat Bulaga, the genius of Eat Bulaga, and the family that is Eat Bulaga. Kung meron, ha? <laughs> Minsan kasi dami nating trabaho. Alright, eto na. Ang number 2 best comedian sa Eat Bulaga ay walang iba kung hindi si Tengereng Dereng Boss Joey. Alam niyo po kung bakit ako nanonood ng Eat Bulaga hanggang ngayon ay dahil kay Boss Joey. Kasi bata pa lang ako, idol ko na yung mga jokes na talagang borderline eh. Borderline kasi si Boss Joey at yun yung gusto ko sa ibang mga comedians. Yung kumbaga eh, inaalam mo kung saan yung hangganan. <laughs> Kung matatandaan nyo nun, lagi na kay Boss Joey yung punchline. 'Di ba? Wala yan sa lolo ko. Si Boss Joey lagi yung nasa huli ng punchline na yun. Nung panahon ng 80s na wala pang ganong comedian, si Boss Joey ang pinaka-comedian ng tatlo. Siya yung magbababae, siya yung kung anong kalokohan ang gagawin. Kumbaga, siya yung extreme doon sa tatlo. Who would really dedicate himself sa pagpapatawa. At hanggang ngayon naman, yung lately nga yung controversial, yung lubid joke, di ba? Saan <laughs> pwedeng, saan nilalagay ang lubid? Sinabi niya sa lieg. Alam niyo po, syempre po offensive po yun sa panahon ngayon, sa cancel culture. Pero sa totoo lang, nakakatawa po yung joke. Para sa akin, ang genius ng joke na naisip na yun. Dark! Dark kung dark! Pero nakakatawa. At yun yung dahilan kung bakit ako nanonood ng Eat Bulaga. Kasi normal yung mapapatawa, mababatukan. Di ba? Normal na nakakatawa yun. Pero yung napapaisip ka dun sa joke, yun yung dahilan kung bakit ako nanonood ng Eat Bulaga. Yung ang galing! Sabi kang, shucks, naisip niya yun! Oh my God, genius! Kaya si Boss Joey po ang aking number 2. At ang aking number 1, walang iba kundi si Zombie. <laughs> The joke lang. Of course, si Mayor Jose. Ngayon, sasabihin nyo, hindi naman, mas nakakatawa naman si Boss Vic. Oo, Bossing Vic, oo naman. Hindi naman, mas nakakatawa naman si Bossing Joey. Oo naman.
Pero ano po ba yung dahilan kung bakit ko ginawang number 1 si Boss Jose as a comedian sa Eat Bulaga? As a comedian sa Eat Bulaga. Hindi dun sa dami ng ginawang pelikula, si Enteng Kabisote, si Shiman. Hindi yon. Eat Bulaga lang, doon sa show. Bakit ko po binigay sa kanya? Sa isang dahilan lang po. Sobra niyang mahal ang Eat Bulaga. Naalala niyo nung nahulog siya sa ilog? Kung ikaw, alam mo nang pwede kang mahulog sa ilog, hindi mo gagawin yun. Madumi yung ilog, kadiri. Pero si Jose, ginawa niya talaga yun eh. Para talaga magpatawa yun eh. Let's assume na gusto niya lang kunyari mahuhulog at nahulog lang talaga siya. The mere fact na naisip mo yun gawin para mapatawa ang tao. Para sa akin, siya ang the best comedian sa Eat Bulaga dahil sa sacrifice at sobrang pagmamahal niya. Hanggang ngayon, si Mayor Jose pa rin, kumbaga, yung task ni Mayor Jose sobrang nakakapagod. Sobrang nakakapagod. Sobrang, sugod bahay. Tapos, kapag Sabado, ang dami niyang ginagawa. Nagsusugod bahay, nagiging sing queens. Di ba? So, para sa akin po talaga si Mayor Jose. Sa mga hindi nag-agree, okay lang po yan. Pwede nyo namang ilagay ang inyong top 10 sa comment section. Yan, tingnan natin. Baka marami nga akong feeling ko. Oo nga, may nakalimutan pa ako, si Bikoy. Dati may comedian din po si Bikoy, yung mascot ng Eat Bulaga. Tapos nung panahon ng 80s, siguro sa mga konti na lang nakakaalam nun, meron pa silang ngongito nun eh. <laughs> Ngongito. Yung cancel culture na, bawal na yung ganun joke ngayon eh. Oo, pero si Ngongito nun meron pa eh. So maraming maraming comedians din ang dumaan sa Eat Bulaga. Pero para sa akin, ito lang yung mga naalala ko. Ako, maraming maraming salamat po kung umabot kayo hanggang sa dulo ng video na ito. At kung umabot kayo sa dulo ng video na ito, pakitype nyo nga, "Atong, papayat ka rin." <laughs> Wow! Nagda-diet ako eh. Pang-motivate lang. Ako, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood at higit sa lahat nagko-comment. Baka pwede nyo naman paabutin tayo ng at least 10,000 followers. Ayan, oh, para i-share nyo naman. Hindi talaga ako sanay sa mga ganito. <laughs> Medyo parang naiiwa ko. <laughs> Sige na, share, like, and subscribe. Pa-subscribe naman po sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel na ito. At gaya nga po ng lagi kong sinasabi, diyan na po nagtatapos ang banat ko, kaya ako naman ang banatan nyo. Tandaan, kapag may katanungan, atong alamin.